Sa palagay ko naman po, yung ginagawa niya, eh,
Maganda.
Maganda po. Ano ang masasabi niyo doon?
Ganito po yun, kapatid. Ganito po yun. Unang-una, hindi po nasusukat doon sa sakripisyo. Hindi ko mo nagsakripisyo, walang pera, gutom, nangaral, eh makakapagligtas na. Hindi po ron. Basahin ko muna po ang batayan. 10:2-3 ng Roma. Sapagkat sila'y pinatototohanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos. Datapwat hindi ayon sa pagkakilala. Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos, nakita niyo po, sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Tanyo, di meron po palang nagmamalasakit, nagtitiis, nagtitiyaga, pero hindi sakop ng katwiran. Bakit hindi sakop? Iba yung aral na iniaaral, hindi yung nasa Biblia eh. Eh kahit ano pang malasakit ang gawin mo, hindi naman aral ng Diyos ang pinangangaral mo, delikado po ang tao ron. Pakinggan nyo, sa 2 Pedro 3:17. Kaya nga mga minamahal, yamang nalalaman na ninyo ng unang mga bagay na ito, ay magsipag-ingat kayo. Baka kung kayo'y mga ligaw sa pamamagitan ng kamalian ng masasama, mga hulog kayo sa inyong sariling katiyagaan. Ano ba yung katiyagaan? Eh, hindi ba yung katiyagaan ay talagang pagpapawis, pagpapagod, pagsisikap? Eh, baka tiyaga ka ng tiyaga, eh mali naman. Eh, mahuhulog ka rin. Kaya hindi po nasusukat sa amount ng sakripisyo. Nasusukat po yan sa aral. 7:17 ng Juan. Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo. Ayun. Saan po kikilalanin? Sa turo. Kung ito'y sa Diyos, o kung ako'y nagsasalita ng mula sa aking sarili, eh baka aking tinuturo mo'y galing lang sa sarili mo, wala sa Biblia. Abe, kahit na nga magpawis ka ng dugo, hindi ka maliligtas. Kahit kung magpawis ka ng, eh tingnan ninyo, bigyan kayo halimbawa, merong isang tao, nagmalasakit, pero mali ang ginawa. Namatay pa eh. Nagalit ang Diyos eh. Pakinggan niyo kasaysayan ni Uza sa isang talata ng book.
At nang sila'y magsidating sa giikan ni Nacon, iniunat ni Usa ang kanyang kamay sa kaban ng Diyos at hinawakan, sapagkat ang mga baka ay nangatisod.
Alam niyo naman siguro yung kaban ng tipan, yung pinaglalagyan ng 10 utos. Isang kahon ho yun na gawa sa akasya na may ginto. Nandun yung mga kautusan ni Moises. Eh, pag ngayon isinusulong yung kampamento, Binabiyahe yung sakay ng mga baka sa parang isang karwahe. Eh, natisod yung mga baka, yung kaban ng Diyos eh, mahuhulog. Ang ginawa ni Usa, sinalo. Ano nangyari?
At ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban kay Usa, at sinaktan siya ng Diyos doon dahil sa kanyang kamalian, at dooy namatay siya sa siping ng kaban ng Diyos.
Eh kung ang paghahatulin tao, eh ba't naman papatayin mo Diyos? Eh, nagmamalasakit lang naman para wag mahulog yung kaban. Eh mali kasi. Bakit? May batas. Ano ang batas? Basahin natin ang batas. Pakinggan nyo.
At pagka si Aaron at ang kanyang mga anak ay nakatapos na makapagtakip sa sangtuwaryo at sa buong kasangkapan ng santuario, kailanmat isusulong ang kampamento, ay magsisilapit pagkatapos ang mga anak ni Koat upang kanilang buhatin yaon. Datapwat huwag silang hihipo sa santuario, baka sila'y mamatay.
May bawal humipo eh. Eh kahit pa sabihin mo nagmamalasakit lang naman ako Diyos, eh sinabi na sa'yo bawal humipo, marunong ka pa sa akin. Patay ka. O, hindi ba ganun na nangyari kay Usa? Hindi ho natin dapat pagbatayan yung sarili nating isip, yung sarili nating konsensya. Hindi po batayan yan sa paglilingkod sa Diyos. Kailangan mapasang-ayon tayo dun sa kalooban ng Diyos. Kung sinabi ng Diyos, wag mong hihipuin, eh, ano ba pakialam mo kung mahulog yun? Hindi ba kaya ng Diyos na yun eh, pasalo sa mga anghel? Naintindihan niyo po ibig sabihin? Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at hindi siya tinututulan. Kung ano sinabi niya, yun ang gagawin mo. 12:32 ng Deuteronomio.
Kung anong bagay ang iniutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa. Huwag mong dadagdagan ni babawasan.
Pag hindi sinabi, huwag mong gagawin. Kasi pagka ginawa mo, kahit nagsakripisyo ka pa, mapapahama ka eh. Kolosas 2.
Ang mga bagay na iyay katotohanang mayroong anyo ng karunungan sa pagsambang kusa
Inyo ha, pagsambang kusa, hindi pinipilit ha.
at sa pagpapakababa at sa pagpapahirap sa katawan, ngunit walang anumang kabuluhan laban sa ikalalayaw ng laman.
At, ngunit, kahit mahirapan ka, kung wala namang kabuluhan yung pagpapakahirap mo, eh, ba't mo naman gagawin? Kaya po ang pagsunod sa Diyos, alam nyo mga kapatid, ganito, huwag kayong magagalit sa akin. Godliness is an exact science. Yun pong arithmetic is an exact science. Mathematics is an exact science. Godliness is also an exact science. Hindi pwedeng kalkulahin, hindi pwedeng dagdagan, hindi pwedeng bawasan. Ibig sabihin nun, eksakto po yun. Kahit ano pang pagsasakripisyo ang gawin ko, pawisan man ako ng dugo, oh, at magkamatay-matay man ako, kung labag sa ginasabi ng Diyos ang ginagawa ko, hindi ako maliligtas. Ganon din kayo. Kahit na sabihin niyo pang yung pastor niyo eh, 40 taong nag-aayuno sa Sa paglilingkod. Eh, mali na nga ang tinuturo. Eh, saan kayo dadalhin? Masama po yung aral na mali. Halimbawa, ako nangalunya. Ang aral ko tama. Si David nangalunya. Ang aral niya tama. Walang nadamay na napahamak.
Hindi naman po nangangalunya ang pastor namin. <laughs>
Hindi po ibig sabihin ko yun. Ang ibig ko po sabihin, nagpapakita ko sa inyo halimbawa, si Haring David mangangaral po yun. Yung pong mangangaral na si David, nangalunya. Pero basahin mo, ang tinuro niyang aral, puro tama. Ibig sabihin, yung aral kasi ang susundan ng tao eh. Eh hindi ka nga nangangalunya, aral mo naman eh mali, di mapapahamak yung tao. Pero nangangalunya ka, mapapahamak ka, eh yung aral mo naman eh tama, eh di maliligtas yung susunod. Ano ibig ko sabihin? Mas mabuti pa yung nagkakamali na mismo yung pastor sa sarili niya eh. Tama lang sana aral niya eh. Pero, ang banal-banal ng pastor mo, wala kang maipintas, ang aral ay mali, impyerno punta mo doon pagka ganun. Dahil yung aral po ang pinag-uusapan niya. Ganun po yun.
Ay, paano po yun? Ibig sabihin, hindi po kami ligtas.
Ay, hindi ko kayo hinahatulan. Eto po, pinapaliwanag ko nga sa inyo ang kaligtasan. Unang-una, ang relihiyon nyo, pangalan pa lang mali na, Baptist. Kayo, Baptist. Paano kayong Baptist? Hindi naman kayo nagbabautismo.
Nagbabautismo din po.
Hindi, kayo, nagbabautismo kayo?
Nagpabautismo kami sa Baptist.
Hindi, kayo mismo, bumabautismo kayo sa tao.
Ay, hindi ho.
O, hindi kayo Baptist.
Yung pastor ho namin nagbabautismo sa tao.
O, pero kayo, hindi kayo Baptist.
Baptist po ako.
Hindi, yun nga eh. Eto nyo ang kapatid ha, yun nga po, mali nga po eh. Ang kahulugan ng Baptist, bumabautismo. Para si John the Baptist. Si John the Baptist, bumobautismo siya. Eh kayo, pag tinawag kayong Baptist, dapat bumobautismo kayo. Eh, nabautismohan lang pala kayo. Hindi kayo dapat tawagin Baptist. Unang-una sa Biblia, ang tawag Christian, hindi naman Baptist eh. Eh, tawag pa lang mali na eh. Paano pa susunod na aral doon? O isipin nyo lang po. Ang tawag sa Biblia sa mga alagad, Christian, hindi Baptist. Eh sa inyo po, tawag Baptist, sa pangalan pa lang mali na eh. Kasi hindi ka naman bumobautismo eh. Nabautismo ka nga, pero hindi ka bumobautismo. Somebody who officiates baptism is called a Baptist in the Bible. Pero hindi ka naman nag-officiate ng baptism, ba't ka naging Baptist? Sa makatuwid, sa pangalan pa lang, hindi ka na alam pangalanan ng pastor mo ng tama. Eh, paano pa yung susunod na aral? Pero hindi ko kayo hinahatulan, kapatid. Tinuturo ko lang sa inyo yung nasa Biblia. Yun po. Unang-una, sa Biblia, walang ikapo. Sa Bagong Tipan, mali po yung tinuturo ng pastor niyong Baptist na ikapo.
Hindi naman po kami nag-iika po. Parang ano lang po, yung parang
Ay, kapatid, hindi kayo Baptist.
hindi ho kami yung ano.
Ay, alam nyo, kapatid, ako po, lahat ng uri ng Baptist, pinag-aralan ko. Lahat sila may ikapo.
O hindi nyo ho pwedeng ipagsinungaling sa akin yun.
Tumutulong po kami sa pastor, pero yun lang po.
Hindi, kung meron po silang ikapo. Pag Baptist po, may ikapo. Ay, alam nyo, may hawak akong mga libro at doktrina ng Baptist eh. May ikapo po. Huwag nyo na pong ipagkaila. Ang masama, maipagtanggol nyo lang ang pastor nyo, kahit na hindi totoo sabihin nyo, masama po yun. Huwag kayong magagalit sa akin.
Ay, hindi ho.
Ang mga Baptist po, may ikapo. Eh, bawal po ni Kristo yan. Hindi utos ngayon yan. Ang utos ni Kristo, 9:7 na ikalawang Korinto.
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit.
Pagbibigay ngayon sa Kristiyano, ayon sa pasya ng puso, hindi ikapo. Eh, ang Baptist, kumukolekta ng ikapo eh. Di labag na sila dyan sa batas na yan. Malabag po sila dyan. Kaya sabi ko sa inyo, ang pagparoonan niyo po, kapatid, yung turo. Ang suriin yung turo, hindi yung buti ng tao. Hindi ko kayo maililigtas ng kabutihan ko eh. Pakinggan nyo, Unang Korinto 1:19.
Sapagkat nasusulat, iwawalat ko ang karunungan ng marurunong, at isasawala ko ang kabaitan ng mababait.
Baliwala sa Diyos yung kabaitan mo pag mali ang aral mo. Eh, napakabait mo nga. Naku, ang tao, halos na mahal na mahal ka dahil ang bait-bait mo, eh mali ang turo mo. Ano sabi ni Kristo? Pakinggan nyo sa 16.
At sinabi niya sa kanila, kayo ang nag-aaring ganap sa inyong sarili sa paningin ng mga tao. Datapwat nakikilala ng Diyos ang inyong mga puso, sapagkat ang dinadakila ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos.
Talata yan, eh, paano hindi mo ba iisipin yan? Dinadakila ka ng tao dahil napakabait mo. Eh, mali ang aral mo. Eh, kasuklam-suklam ka sa Diyos. Sabi ng Biblia, ang dinadakila ng tao, kasuklam-suklam sa Diyos. Itatakwil ko ang kabaitan ng mababait. Kaya sa relihiyon ho, hindi pinag-uusapan yung bait eh. Ang pinag-uusapan, aral. Kasi yung bait ko, akin lang yun. Pero yung aral ko, damay kayo ron. Kung tama aral ko, maliligtas kayo kahit salbahe ko. Pero pagkabait-bait ko, tarantado naman yung aral ko, mapapahamak po kayo. Ganun po yun, kapatid.
Maraming salamat po.
Salamat.